Hello guys, uh, magandang araw ulit. Uh, ito yung pangalawang video natin ngayong buwan. Uh, ituturo ko ngayon yung kung paano magpalit ng throttle pipe o throttle grip ng ano ng ating R F I. So masilan to guys kasi yung throttle grip niya is mismong nakadikit talaga sa ano. Uh, trinay ko nga siyang i-cut kaso hindi siya matanggal. Kaya no choice ako, wala akong magawa kasi talagang dumidikit sa kamay ko. Kaya ngayon, uh, papalitan ko siya ng stock na galing din sa pinagpalitan ng ating mga kaibigan na nagpalit ng kanilang mga stock na handle grip. So ngayon guys, ito hawak ko ngayon is uh, isang universal na throttle pipe tsaka yung stock ng ating Rusi R F I. So napakahirap guys kung pagkumparahin yung dalawang yan kasi magkaiba yung mismong pinakalagayan tsaka makapal yung ano guys, itong universal na to. So pasok dito yung kalimitan, yung mga X R M, Wave, tapos yung mga sinaunang model. So plug and play yan guys, pero pagdating sa R F I natin is kakaiba, kailangan pa nating umorder sa mismong kasa kasi wala siyang kaparehas. So sa Purum naman ng R F I one seventy-five, so sabi nila pasok daw, pero guys hindi talaga pasok. Talagang gagawan mo pa ng paraan para papasok siya. Yung iba, hindi sila gumagawa ng ganito kasi baka mag-wild or umiipit yung kable. Pero itong ginawa ko guys, plug and play talaga siya. Talagang ginaya ko kasi kailangan ko ng palitan kasi dumidikit sa kamay ko yung mismong pinaka handle grip niya. Kaya ito guys, makikita nyo naman talagang malambot siya. Malambot siya ngayon pag pinalitan. So mag-aano rin ako ng tutorial nito guys kasi biglaan lang to eh. Binidyo ko lang siya. So ito, ganito lang yung ginawa ko. Binawasan ko yung ibabaw. Tapos uh, ginaya ko yung mismong pinaka yung pinaka ano niya, yung mismong pinakalabi.
Yan, binawasan ko. Pasensya na kayo guys kasi pangit yung pagkabawas ko niya. Pero talagang i- ilagay ko to sa tutorial guys para kayo na mismo yung gagawa. Order lang kayo. Mura lang kasi to guys. Mabili mo nga to ng fifteen pesos or twenty pesos lang. Minsan, pinakamahal na sa thirty pesos. Ito, nalagay natin. Ayan. Oh, maganda naman yung pagkaano niya guys. Gusto ko kasing hawakan yung mga ganito, yung nakalagay sa mga stock lang din siya. Kasi talagang ano. Ayan. Ilagay natin yung mismong ano niya. Maganda na siyang hawakan. Yung, oh, i-testing na natin siya sa labas guys. Tapos sabay ikot lang din dito sa may C six Road. Tapos dadaan na rin ako ng car wash para mahugasan ko siya. Kasi dito sa tabing kalsada guys, grabe talaga. Ah, daming alikabok. So, ayan. Rides muna tayo dito sa C six Road. Alright.
Thank you.